Ralchi, nagmamadali ka ba?
Hindi naman. Pero baka parang sinasadya mo. At alam mo din may lakad ako mamaya.
Kasi tingnan mo, hindi ko pa nga nahahalo yung akin sa'yo, paubos na. So, sinasabi mo nga na nagmamadali ka.
Kaya naman, kung tungkol yun sa pinag-usapan natin last time, tigilan mo nga yan.
Alam mo yan ang hirap sa'yo eh. Magsasabi lang, tataas na naman yung boses mo. Lagi ka na nga lang nasa labas. Lagi mo kasama yung mga kaibigan mo. Lagi kang gala, lagi kang lakwatsa, lagi kang dance practice. Ano ba meron? Nagsasawa ka na ba sa akin?
Alam mo naman kung saan ako pumupunta. Nag-update na ako sa'yo with video and picture pa nga.
Ano to, LDR? Ha? Mas matagal ko pa nga nakakasama yung picture at video mo kaysa sa'yo eh. Tsaka, nung nakaraan, nag-send ka sa akin ng picture. Actually, hindi lang nung nakaraan eh. Lagi ka nagsisend ng picture, lagi mo kasama si Angela. Sino ba yun?
Angela?
Tatawa ka pa.
Actually, matagal ko na yung kakilala. Nung bata pa kami. Ka-dance practice ko lang yan sa ano, mga sayaw namin.
Yan ang hirap sa'yo eh. Mga excuses mo, bulok. Dati ko pa narinig yan.
Ha? Hot dog. <laughs> Angela ka dyan, kumain ka nga dyan. Ang sarap nung ano, nung halo-halo ng Chowking.
Titingnan mo, pati yung halo-halo, idadamay mo pa. Angela ka na naman. Tapos ano, duo kayo sa ML? Bebe time kayo, ganon? Taga-support mo siya. Tapos, yung matching, matching t-shirt natin. Ano, may iba ka kakopol? Ano meron? May tinatago ka ba? Minsan, hindi na mag-connect-connect yung mga sinasabi mo sa akin eh.
Malamang, nagpalit ako t-shirt kasi nga pinagpawisan na ako sa damit ko <laughs> after practice. Kaya yun.
Inulit mo lang yung palusot mo kanina. Palusot nito.
Ito ang ano.
Lagi ka na lang ganyan. Pag mag-uusap, minsan na nga lang mag-asa.
Ah, sige na pa. Sige na. Kumain ka na lang. May kukunin pa ako ng ano, order natin.
Sarap pala.